Nagsagawa ang China ng malawakang pagsasanay militar sa mga tubig sa paligid ng Taiwan upang pigilan ang isla mula sa paghahanap ng kalayaan. Ang 19 na barko at mga eroplano ng hukbong lupa, dagat at himpapawid ng China ay pinalibutan ang Taiwan sa isang pagsasanay na naglalayong harangan ang hangin at dagat ng teritoryo.
Pinalakas ng China ang mga operasyon nito sa Taiwan na nagpapakita ng nakakatakot na pagpapakita ng lakas. Nag-deploy din ang militar ng China ng mga hypersonic anti-ship missile, isang signal sa Estados Unidos laban sa pakikialam ayon sa mga analyst.
Nagsagawa kamakailan ang China ng pinakamalaking war drill sa pamamagitan ng pagpapalibutan sa Taiwan. Daan-daang mga barko, jet, missile launcher, at artillery ang nagsanay kung paano ihihiwalay ang Taiwan mula sa mundo. Pinalakas ng hukbong Chino ang banta sa pamamagitan ng paglabas ng video na nagpapakita ng mga simulated missile strikes sa Tainan, Hualien at Taichung. May katulad na nangyari na ilang buwan lamang ang nakakaraan. Noong Disyembre, 2024, nagpadala ang China ng halos 90 pandigmaang barko at dosenang eroplano, ang pinakamalaking naval drill nila sa loob ng mga dekada. Bago pa iyon, noong Oktubre, nasubaybayan ng Taiwan ang 125 jet ng China at 34 na pandigmaang barko malapit sa kanilang himpapawid. Ngunit hindi tulad ng mga drills na nakita natin dati ang mga ito. May mali. Ang pagkakasunod-sunod ay masyadong sinadya. Ang tono ay mas agresibo. At ang bilis ng kanilang pagkilos ay hindi na mukhang pagpapakita ng lakas. Mukhang paghahanda ito para sa isang mapanirang pagkuha at nangyayari ito lahat habang bumabagsak ang ekonomiya ng China. Ang mga taripa ay nakakasama sa mga export, Amerikanong mamimili ay tumitigil sa pagbili, at mga pabrika na itinatag para rito ay isa-isa nang nagsasara. Para sa rehimeng nakasandig sa kontrol, ito'y si Xi Jinping ay naiipit sa isang bangungot na walang natitirang magandang opsyon. At kapag ang isang rehimen tulad ng Chinese Communist Party ay nagsisimulang maramdaman na unti-unting nawawala ang hawak, kahit kaunti lang, ito'y nagwawala. Ngayon mo makikita ang kanyang tunay na anyo. Ganito nangyayari ang mga bagay tulad ng massacre sa Tiananmen Square. Naalala mo ba noong 2019 sinampa ni Trump ng tariffs ang China na nagkahalaga ng dolyar 200 B at ilang buwan pagkatapos, hinarap ng mundo ang nakamamatay na virus mula sa Wuhan. Ang Partido Komunista ng China ay hindi humingi ng paumanhin sa anumang ginawa nito. Nagpatuloy sila na tila walang nangyari. Muling nangyayari ang mga pagtaas ng taripa na nagpapahirap sa mga export ng China, ilan ay itinaas ng 145% kahit 245% Nagkakaproblema ang dating umaasensong supply chains ng China. At sa halip na mag-adjust o ayusin ang problema, ang tugon ng Beijing ay kapalaluan at katahimikan. Sa ilalim ni Xi, ang China ay naging isang superpower mula sa pagiging isang nahihirapang ekonomiya. Kapag napahiya ang isang superpower, hindi ito basta umuupo lang. Ito ay lumalaban pabalik. Ayon sa mga kamakailang larawan mula sa satellite, may malaking pagpapalakas ng militar sa Fujian na kabilang ibayo lamang ng kipot mula sa Taiwan. Kabilang dito ang Type 63A amphibious tanks, Philippines, 191 long-range multiple rocket launchers, Type 305 radar systems, at mga logistics convoy na may kagamitang mabilis i-deploy. Mas maraming trapiko sa mga linyang riles ng militar papasok sa rehiyon at napupuno ng mga assault vehicle at mobile missile unit ang mga staging zone malapit sa mga coastal base. Wala sa mga ito ang mukhang depensa at lahat ng senyales ay tumutukoy sa isang bagay. Naghahanda na para sa digmaan ang China. Upang maunawaan kung bakit nangyayari ito at kung saan posibleng patungo, tingnan mo kung paano nagsimula. Ang digmaan, rebolusyon, at babala ng Amerika ang humubog ng kasalukuyang pangyayari. Naging Taiwan ang huling parte ng China na hindi nakuha ni Mao at tiniyak ng Estados Unidos na hindi niya ito makakuha. Dadalumat natin sa video na ito ang kasaysayan ng paghihiwalay ng China at Taiwan, mga plano ng China na sumalakay, at mga plano ng Taiwan para pahirapan ang puwersa ng China sa araw ng paghuhukom. Gustong itulak ng Chinese Communist Party ang naratibong ang mainland ay inang bayan ng Taiwan. Pero sa katotohanan, ang Taiwan, Republika ng China, ay mas matanda pa sa China, Republikang Bayan ng China. Sa isang kamakailang clip, binanggit ng Pangulo ng Taiwan ang katotohanan ito. Ang video na iyon ay mass reported ng mga Chinese bots at pagkatapos ay na-shadowban. Malamang natututukan din ng mga bot ng Chinese Communist Party ang video na ito. Kung maaari sana, pakiusap, tulungan niyo kami sa pamamagitan ng pagpindot sa like at subscribe button sa ibaba. Ito ay malaking tulong sa amin. Sige, simulan natin mula sa simula. Alam mo, noong 1800 taon, ang Taiwan ay bahagi lamang ng Qing Empire na halos nagpapatakbo sa lahat ng kasalukuyang China. Noong 1895, sinakop ng mga puwersa ng Hapon ang Taiwan nang talunin nila ang pamahalaan ng Qing sa unang digmaan ng Sino-Hapon. Pagkatapos, opisyal na ibinigay ang Taiwan sa Hapon at naging ganap na kolonya sa ilalim ng Treaty of Shimonoseki. Ang Hapon ay namuno sa Taiwan sa loob ng 50 taon, nagtayo ng mga infrastruktura at paaralan, ngunit sinubukan ring burahin ang identidad ng mga Chino mula sa isla. Ang Taiwan ay naging pinagkukunan ng supply para sa Hapon, at ang mga residente ay namuhay sa ilalim ng mahigpit na pamamahala nito. Noong 1912, pinatalsik ng Republika ng China ang Imperyong Qing at kinuha ang kontrol sa pangunahing lupain ng China. Bilisan natin hanggang sa katapusan ng ikalawang digmaang pandaigdig Hapon bagong nadurog. Matapos ang mahabang panahon ng digmaan sa Asia at Pacific, sumuko na rin ang Hapon. Noong panahon ng pag-uusap tungkol sa pagsuko, Nakipagsabay ang Republika ng China sa Estados Unidos at United Kingdom at sinabing kontrolado pa rin ng Hapon ang Taiwan, ngunit itinuturing itong bahagi ng China. Nakuha lang nila ito nang tinalo ang Imperyong Qing. Kaya habang nag-uusap kayo tungkol sa mga kondisyon ng pagsuko ng Hapon, kung maari ay isama ang pagbabalik ng Taiwan sa Republika ng China, talagang magpapasalamat kami. Pumayag ang mga kaalyado. Ibinigay nila ang Taiwan sa Republika ng China noong 1945 matapos matalo ang Hapon at napagkasunduan ang mga kondisyon. Sumuko ang mga Hapong puwersa sa isla sa mga tropang Chino, kaya't napailalim muli ang Taiwan sa China, kahit sa papel lamang. Noong 1945, ibinigay ang Taiwan sa Republika ng China matapos matalo ang Hapon sa ilalim ng mga napagkasunduang kondisyon. Sumuko ang mga puwersang Hapon sa Taiwan sa mga tropang Chino, kaya't bumalik ang isla sa pamumuno ng China, sa papel man lamang. Kaya ang Republika ng China, ang kasalukuyang pamahalaan ng China noon, ay mayroon ng buong kontrol sa parehong mainland China at Taiwan. Ngunit habang abala sila sa muling pagtatayo ng bansa, sumiklab muli ang kaguluhan, isang buong digmaang sibil. Sa pagkakataong ito, ito ay mula sa kanilang mga tao. Ang Partido Komunista, pinamumunuan ni Mao Zedong, ay umangat mula sa loob. Matapos ang mga taon ng brutal na pakikipaglaban, nanalo ang mga puwersa ni Mao. Itinatag niya ang Republika ng mga Tao ng China na naging Partido Komunista ng China. Samantala, ang Republika ng China ay tumakas patungong Taiwan, dala ang natitirang pag-aari at huling pirasong teritoryo na kanilang kontrolado. Hindi natuwa si Mao na kinuha ng lumang pamahalaan ang piraso ng China, kaya nagpasya siyang sumalakay sa Taiwan ngunit natalo siya. Subalit hindi pa ito ang katapusan. Mabilis na nagsimulang magplano si Mao para sa ikalawang pagsalakay. Nagtayo ng mga puwersa sa baybayin at naghintay sa tamang sandali. Ngunit sa pagkakataong ito, ang Estados Unidos ang nakialam. Matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig at sa mga unang araw ng malamig na digmaan, tinututulan ng Estados Unidos ang pagkalat pa ng komunismo. Nilinaw ng Washington na ang Taiwan ay hindi lamang isang pinagtatalunang isla. Pinatibay ng Kongreso ang batas na nangangako ng suportang militar ng United States sa Taiwan sakaling ito'y inatake, at nagbanta ito ng matindi kay Mao. Kung susubukan mo, bobombahin namin ng nuklear ang China. Ang banta na iyon ay nagpahinto sa lahat. Umurong si Mao. Ngunit noon napagtanto ng China na kung nais nilang kilalanin bilang isang superpower, kailangan nila ng sariling sandatang nuklear. Masigurong dating kasiguraduhan, walang nananalo pero lahat takot magsimula. Kahit may panganib ng digmaang nuklear, hindi tumigil ang China sa pangarap ukol sa Taiwan. Sinubukan at nabigo ni Mao. Ngayon, ito na ang obsesyon ni Xi Jinping, tapusin ang hindi nagawa ni Mao upang maibalik ang Taiwan sa kamay ng Beijing at iukit ang kanyang pangalan sa kasaysayan ng China.
Ang tanging kaibahan ay hindi na mahina ang China. Hindi na ito ang sirang bansa na tulad ng dati. Ngayon, meron na silang mga nukes. Ngayon, isa na sila sa may pinakamalakas na militar sa mundo. Bumalik sila ng mas malakas ang boses at mas determinado na muling makuha ang isla na hindi nila tinigilan tawaging kanila. Hanggang ngayon, ginawa na ng China ang lahat mula sa mga banta ng puwersa, presyong pang-ekonomiya, tensyon sa kalakalan, disinformasyon online, at cyber attack. Ibig kong sabihin, pangalanan mo ang isang maruming taktika at malamang ay ginamit na nila ito sa Taiwan. Inasahan ng Beijing na lahat ng ito ay magpapabagsak sa Taiwan mula sa loob, na ang buhay ay magiging sobrang hirap, sobrang nakakatakot, na ang mga tao ay susuko na sa kalayaan o kahit man lamang magsisimulang mawalan ng pananampalataya sa kanilang pamahalaan. Ngunit sa halip, bumalik ito sa kanila. Ayon sa mga survey, sinusuportahan ng karamihan sa mga Taiwanese ang kasalukuyang sitwasyon. Kapag nagwawala ang Beijing tungkol sa kapahamakan, lalo pang tumitibay ang kanilang pagdududa. Halos wala ng ibang opsyon ang China, kundi ang isang mapanirang pagkuha ng kontrol na ayaw makita ng sinuman. Inuusisa ng militar ng China ang tatlong bahagi ng pagsalakay. Una, paglulunsad ng mga missile strike o joint firepower strike operations para mabilis na puksain ang depensa ng Taiwan. Daan-daang ballistic at cruise missiles ang bubuhos na magpapahina sa mga early warning radars, air bases at anti-ship missiles. Ang mga bomber at drones ay sisira sa mga command center, power grids at air defenses. Ang China ay nais makuha ang mga kalangitan at karagatan bago makahingi ng tulong ang Taiwan. Hahabulin at bobombahin ng mga jet ng People's Liberation Army sa ere at lupa ang mga jet fighter ng Taiwan. Dadagsa sa mga tubig ang mga barkong pandigma at submarinong may missile, maglalagay ng mga mina kung kailangan. Kapag naka-lockdown ang kalangitan at dagat, ang isla ay mapuputol, mag-isa, napalilibutan, at nakatitig sa baril ng isang inbasyon. Sabay sa paglulunsad ng blockade ng China, isasara ng mga barkong pandigma ng People's Liberation Army Navy at mga sasakyang Coast Guard ang mga pangunahing pantalan ng Taiwan, Kaohsiung, Taichung at Keelung, at magpapatrolya sa makitid na dagat ng walang tigil. Sasakyan o ibabalik nila ang anumang barkong may karga ng gasolina, pagkain o armas. Maari pa silang maglagay ng mga mina sa mga daanan ng barko upang mapigilan ang Taiwan. Magtatakda ang China ng Air Interdiction Zone sa silangan at timog ng mga isla. Na pipilitin ang mga eroplano na kilalanin ang sarili at magbibigay kontrol sa China kung sino ang maaaring lumipad sa lugar. Nakita na natin ang mga patunay nito. Ang mga barko ng China ay nagsimulang humiling ng identifikasyon at impormasyon ng kargamento mula sa mga dumaang sasakyang dagat malapit sa baybayin ng Taiwan. Noong 2023, kabilang sa War Games ng China, ang mga pekeng quarantine zones at submarine picket lines malapit sa baybayin ng Taiwan. Ngunit kung hindi mapipigilan ng pagbobomba at blockade ang Taiwan, at alam ng intelligence ng China na malamang hindi ito mangyayari, ang susunod na yugto ay magsisimula. Ang amphibious na inbasyon.
Batid ng mga leader ng People's Liberation Army na ang matagal na blockade ay mabibigyan lang ng panahon ang Taiwan at mga alyado nito para maghanda. Kaya nananawagan ang kanilang doktrina ng agarang pag-atake sa sandaling nakaposisyon na ang unang alon ng paralysis. Mas gusto ng mga analyst ng China ang maikli at matinding mga kampanya kaysa sa mahabang mga pagkukubkob. Natatakot na bawat karagdagang araw ay nag-aanyaya lamang sa interbensyon ng Estados Unidos. Sa isang sitwasyon, kung mapapahinang mga depensa ng Taiwan sa hangin at mailayo ang mga barkong Amerikano, ipadadala ng China ang kanyang marino at hukbo sa kabila ng kipot. Daan-daang mga barkong panglanding, bangkang pang-assault, at sasakyang amphibious, isang malaking flota ng invasyon, ay sabay-sabay na lalapit sa iba't ibang lugar sa kanlurang baybayin ng Taiwan, tulad ng Taichung o Miaoli. Ang mga beachhead ay aagawin sa unang araw, at kapag kung sila'y ligtas na, libu-libong hukbo pa ang dadagsa. Ang mga plano ng China ay naglalarawan sa unang alon ng 15,000 hanggang 20,000 mga sundalo na may karagdagang mga puwersa sa mga susunod na araw. Sa buong panahon, ang mga rocket ng People's Liberation Army ay patuloy na babasagin ang anumang kontra-atake ng Taiwan. Ang paglaban sa inbasyong iyon sa mga beach ang magiging pinakamatinding hamon ng Taiwan. Ang mga depensa ng Taiwan ay magiging hati-hati na matapos ang mga barrage ng missile. Gayunpaman, maging ang Taiwan ay may plano. Nagtayo sila ng isang plano para sa katapusan ng mundo na layong pigilan ang China bago pa man sila makaatake sa Taipei. Balak ng mga general ng Taiwan na mag-ambush at sirain ang mga bangka at kagamitan habang ini-unload ito. Sa plano ng depensa mula sa Vietnam o Pacific Island Battles na tinatawag na estratehiya ng Baboy Ramo, magtatago ang mga tropa ng Taiwanese sa mga nayon, burol, tunnel at bunker. Ginagawang nakamamatay na paghihirap sa mga Chinese marino ang bawat milya ng lupa. Sa hukbong palaya ng mga tao, alam nila ito. Nagbabala ang opisyal na doktrina ng China na matapos ang matagumpay na paglapag, ilang linggo ng brutal at madugong labanan sa kalye ang maaaring kailanganin bago mahulog ang Taipei. Isang bangungot na katulad ng unang araw ng D-Day, ngunit mas madugo. Hindi nakagugulat na sinasabi ng ilang stratehista ng China na mas gugustuhin nilang iwasan ang bangungot na paglapag na iyon kung maaari. Sa Rand War Games, tinitingnan ng mga planner ang mga sitwasyong maaaring magblockade at bombahin ng China ang Taiwan. At maghihintay, umaasang susuko ang Taiwan o aatras ang United States. Tinatalakay ang posibleng pagputol ng supply ng langis nang hindi tinatamaan ang mga pangunahing target na magpapatagal at papangit sa labanan bilang isang paligsahan ng attrition. Kung susugurin ng China ang Taiwan, mabilis na tutugon ang mga puwersa ng United States at Japan sa rehiyon. Ipinapakita ng mga analyst na sa matagalang paligsahan, ang China ay pumupusta na ang panahon ang magpapahina sa lahat dahil parehong mabilis tumanda ang mga hukbong dagat at himpapawid. Ang China ay mas matitiis ang nagpapatuloy na laban kaysa sa United States at limitado ang mga opsyon ng Amerika nang hindi nagpapaputok ng baril. Nakita na natin ang China na sumusubok ng ganitong uri ng estratehiya. Noong 2023 at 2024, Tahimik na hinadlangan ng Beijing ang sarili nitong mga turista mula sa pagbisita sa Taiwan. Gumamit ito ng pekeng babala sa kaligtasan ng pagkain at huwad na patakaran sa coronavirus disease para hadlangan ang mga negosyo. Isa-isa nitong pinili ang mga diplomatikong kaalyado ng Taiwan. Matinding pumipigil sa mga bansa upang putulin ang mga ugnayan at yumukod sa Beijing. Araw-araw, ang mga hacker mula sa China at Hilagang Korea ay nagtatarget sa pamahalaan, militar, mga bangko at power grids ng Taiwan. Ayon sa mga autoridad ng Taiwan, tinatamaan sila ng milyon-milyong cyber attacks buwan-buwan. May posibilidad na nakapasok na ang Partido Komunista ng China sa mga sistema ng Taiwan. Nagtatago sila ng malware at backdoor, tahimik at hindi napapansin, naghihintay. Hindi agad-agad sirain ang mga bagay ang layunin. Ang layunin ay manatiling nakatago hanggang sa tamang pagkakataon. Ito ay natutunan ng United States noong 2020. Sa panahon ng mga pag-atake ng SolarWinds, nakapasok ang mga hacker sa mga network ng pamahalaan ng Estados Unidos, ngunit hindi agad naglunsad ng malalaking pag-atake. Nanatili sila doon ng ilang buwan, nangongolekta ng impormasyon, naghihintay sa tamang oras. Ganito rin sa Ukraine. Ang mga Russian hacker ay nagtanim ng malware sa mga power grid ng Ukraine bago pa nagsimula ang mga pag-atake ng blackout. At naghintay sila. Nang dumating ang sandali, binuksan nila ang switch. Ganito ito nagsisimula. Tahimik at hindi nakikita, bago maiputok ang unang bala o umalis sa lupa ang unang missile. Alam ng Taiwan na hindi ito patas na labanan. At alam nila na kailangan nilang kumilos agad. Ano nga ba ang mga hakbang ng Taiwan para maiwasan ang ganitong sitwasyon? Mula noong mga 2016, malaki ang pagbabago ng pamahalaan ng Taiwan patungo sa isang bagong playbook, isang bagay na tinatawag nilang Overall Defense Concept, o mas kilala bilang Porcupine Strategy. Sa halip na sayangin ang oras sa pagtatangkang pantayan ang malalaking hukbo, mga navy at hukbong panghimpapawid ng China na magiging isang pagpapakamatay, naglaan ang Taipei ng kanilang mga mapagkukunan sa mas maliliit, mobile at nakatagong mga armas, mga bagay na makakaligtas sa unang alon ng mga pag-atake at makakapagbalik ng malakas. Nag-imbak ang Taiwan ng maraming ground-launching anti-ship missiles, tulad ng long-range ship killers na Chung Feng 2 at ang hypersonic na Hsiung Sung 3. Sa halip na panatilihin sila sa bukas, itinago nila ito sa mga tunnel ng bundok at inilagay sa mga mobile launch trucks, mga missiles na maaring lumabas, magpaputok, at mawawala bago pa malaman ng China kung ano ang tumama sa kanila. Simple lang ang ideya. Papatayin ng Taiwan ang mga tropa ng China sa dagat kung susubukan nilang lusubin ang Taiwan. At doon palang magsisimula ang labanan. Ang Taiwan ay nagmamasa na ng mas pinahabang bersyon ng kanilang mga nangungunang missile. Kung kritikal ang sitwasyon, maaaring sumuong ang mga flota sa timog dagat ng China at atakihin ang mga barko ng China bago pa man sila makalapit.
Ang mga labanang eroplano ng Taiwan ay itatago sa mga silong sa ilalim ng lupa o sa mga sibil na paliparan upang maisalba sila sa unang barrage ng mga missile. Sumubok ang isla ng mga sibil na highway at regular na kalsada bilang pansamantalang runway, handang magpalipad ng mga labanang eroplano kung masira ang mga base. Ang mga air defense ay patuloy na nagpa-practice. Noong tag-init sa Hong Kong exercises, inilabas ng Taiwan ang Mobile Patriots at Tiangong Surface-to-Air Missile Units sa paligid ng key targets, nagpalipad ng interceptor rockets at nagsanay sa pag-intercept ng dummy missiles na nakatutok sa airports at ports. Layunin ay magkaroon ng nakakalat na depensa. Kaysa mag-ipon ng eroplano sa isang base, ipamimigay mo ang mga mobile launcher, radar, at sasakyan sa iba't ibang lugar. Kahit natamaan ng malakas ng China, may natitira pa ring panlaban ang Taiwan. Plano nilang gamitin ang bawat lokal na kalamangan sa lupa. Ang gerilya at pakikibakang milisya ay pangunahing bahagi ng plano. Ang mga Taiwanese ay gagampanan ang kani-kanilang papel sa lipunan. Pulis, bombero, magsasaka at mga manggagawa. Magsisimula na ang plano ng Taiwan sa pagtatapos ng mundo sa simula ng inbasyon. Lahat ay makakatanggap ng papel tungkol dito. Sa ilang oras, ang isla ay magiging isa sa pinakamatinding armadong muog sa mundo. Bawat kalye, bawat eskinita, bawat bayan ay handang lumaban. Sa katunayan, ang Taipei ay nagsagawa na ng malawakang one-on exercises para sa sibil na depensa, kung saan ang mga residente ay nagpractice lumipat sa mga kanlungan. Ang mga unang rumesponde ay nagsimulang mga blackout at sunog, at inilagay ang mga hadlang sa kalsada para pabagalin ang pag-abante ng kaaway. Binubuhay nila ulit ang mga puwersang panlaang at pagsasanay sa milisya. Noong nakaraang taon, unang beses na isinama ang mga babaeng reserbista sa mga pagsasanay upang matuto ng mga gawain sa larangan. Ang pangunahing ideya ay magtiis hanggang dumating ang tulong. Tinataya ng Taiwan na makakakuha sila ng babala ng ilang linggo at pagkatapos ay maghahanda para sa digmaan at magmomobilisa ng 1.5 milyong reserbista para pamahalaan ang mga pangalawang linya ng mga unit. Ipinahayag ng mga pangunahing komandante ng Taiwan sa publiko na dapat maghanda ang buong lipunan na labanan ang pagkakabakuran. Nag-iimbak ng langis, gamot, at pagkain bilang paghahanda sa isang blok. Militar, lumalayo rin ang Taiwan mula sa lumang pag-iisip ng malamig na digmaan. Nagpapanatili pa rin ang Taiwan ng lumang tangke at destroyer. Ngunit nagbabala ang sariling mga analyst na ito ay madaling masira. Ayon sa mga kritiko, sobra-sobra ang inilagak na puhunan ng Taiwan sa malalaking konbensyonal na armas tulad ng mabibigat na barko at nagtatanda ang mga jet sa halip na mas mahusay at makabagong kakayahan. Sa digmaan ng China, ang bawat dolyar na nasayang ay maaaring magdulot ng pagkawala ng buhay. Ang bagong plano ng depensa ng Taiwan ay malaking focus sa maliliit at mabilis gumagalaw na mga target tulad ng mga missile, bangka, rocket artillery, drone, at sea mine.
Ang Taiwan Navy ay nagdaragdag ng maliliit na missile corvettes sa halip ng mamahaling destroyers. At ang Army naman ay naglilipat sa higit pang truck-mounted rocket launchers. May panukala na magtayo ng mobile missile silos sa bansa para magpaputok ng mga missile para depensahan ang baybayin. Para sa hangin, ang focus ay sa dami at dispersyon. Ang mga eroplanong babala ng radar ay nananatiling mababang lipad, habang maraming mobile na baterya ng missile mula sa lupa hanggang himpapawid ang naglalakbay sa isla. Nais ng Taiwan na sirain ang dominasyon sa hangin ng China, gawin itong magulo at mahal, gamit ang mga murang nakakalat na mobile SAM sa isla, kaysa subukang pigilan ang lahat ng mga rocket nito gamit lamang ang mga interceptor. Pinaiikli ng Taiwan ang sarili nito upang maging isang gumagalaw na target. Mahirap hanapin, mas mahirap patayin. Ngunit kahit gaano kaganda ang plano, alam ng lahat ng isa na bagay. Ang Taiwan ay di kaya magwagi ng nag-iisa. Bahagi ng kanilang plano na umasa sa tulong mula sa labas sa anumang digmaan. Malinaw sa pamahalaan at mga tagapag-isip ng depensa ng Taiwan na ang United States at sa isang mas mababang antas, ang Japan ay mahalaga. Ang Taiwan Relations Act ay nag-oobliga sa Amerika na magbigay ng mga armas. At sa loob ng mga dekada, ipinadala ng Pentagon sa Taiwan ang lahat mula sa mga Patriot missile at mga upgrade ng F-16 jet hanggang sa mga submarine at attack drones. Ayon sa mga analyst, karamihan sa war games ay nagpapakita na hindi sapat ang kakayahan ng Taiwan na mag-isa. Kung magtagumpay ang unang missile strike ng China, ang Taiwan ay maiiwan na magtatanggol gamit ang nakatagong infantry, rocket trucks, at mobile forces na nakaligtas. Kaya kailangan kaagad ang tulong ng United States. Mga cruise missile, bombero, mga pangkat ng carrier strike. Kung wala ito, nanganganib na sumuko ang Taiwan. Ang mga kaalyado tulad ng Japan ay nagpapalakas din. Pagkatapos ng mahabang panahon ng pasifismo, planong doblehin ng Japan ang gastos sa militar bago matapos ang 2027. Bumibili sila ng mga strike missile gaya ng Tomahawks ng Estados Unidos para matamaan ang mga launch site ng China sakaling magkagyera. Noong nakaraang taon, binuo ng Washington at Tokyo ang mga plano para ilagay ang mga rocket launcher ng United States High Mobility Artillery Rocket System at iba pa sa mga isla sa Timog Japan para makapaghanda laban sa puwersang Chino na gumagalaw sa paligid ng Taiwan. Sa mga laro ng digmaan, ang alyansa ng United States, Japan-Taiwan ay nakakakuha ng tagumpay laban sa China, ngunit sa isang matinding halaga. Isang malaking simulation ng Canadian Security Intelligence Service ang nagsagawa ng maraming sitwasyon at nalaman na nanatiling may tulong ang Taiwan sa halos lahat ng kaso, ngunit sa isang nakakatakot na presyo.
Ang mga pagkawala ng United States at mga kaalyado ay umabot sa dose-dosenang barkong lumubog, daan-daang eroplanong nabagsak at libu-libong biktima sa lahat ng panig. Ang Taiwan ay magdurusa ng malawakang pinsala sa kanyang ekonomiya at infrastruktura. Alam din ito ng Beijing. Kahit na mabigo ang China na makuha ang Taiwan, maaari pa ring magdulot ng kaguluhan sa hawak na kapangyarihan ng Partido Komunista ng China ang isang malupit na digmaan. Kamakailan, iniwasan ng People's Liberation Army ang full-scale na invasyon sa kanilang war games. Sa halip, nagtuon sila sa limitadong mga pagsalakay, mga blockade at mga pagpapakita ng puwersa bilang mga pangunahing opsyon. Ngunit kung umabot sa puntong hindi maiiwasan, handa ang Taiwan na gawing napakalupit, napakapangit ng digmaan na walang mananalo. Kakatapos lang maglabas ng nakakagulat na anunsyo ang YouTube. Nagbabayad ito sa mga lumikha ng 64 na milyon kada araw. Bakit? Kasi hindi sapat ang mga lumikha sa YouTube. Kaya nakikita mo ang mga video sa iyong homepage na mayroong mas mababa sa 1,000 views tulad nito. Hindi ibig sabihin nito na dapat magsimula ang lahat ng YouTube channel. Pero kung nagtataka ka tungkol dito, lalo na sa paggawa ng walang mukhang YouTube channel tulad nito, ngayon ang perpektong panahon.